Shout out! <laughs> Shout out, shout out.
Shout out.
Oh. So, kumusta naman bakasyon natin? Ayos naman dyan?
Ayos lang, pre.
Pakita mo naman ha.
Sulit.
<laughs> Sulit. Yun naman paligid namin, oh.
Puro bundok. Ito pa ba pala na matindi?
Ayun naman ba?
Yabang. Putang ina. Matindi na ito pag pauwi mamaya.
Pero, oh, wow. Oh. Dito nga pala kami sa Alitagtag, uh, Batangas.
Tangga.
Dito sa aming uh, bahay ng rest house ng aming kaibigan.
Pulo, alitagtag.
<laughs> Papansin nyo?
Ano dagat? Yan, lupa pa lang ha.
Grabe.
Hindi pa nakikita yung dagat.
Grabe.
Kala ko dilim eh.
Oo eh.
Para makita yung dagat.
Idol, idol. Ayan ah, idol natin ah. Hindi natin ano yun, baka mamaya. <laughs> Yun oh.
Hindi, parang bituka. Ay, puta, may mga tama rin pala eh.
Woo! Oo.
Pag